Mga babae't lalaki, bigyan ng Diyos ng papuri. Mga babae't lalaki, bigyan ng Diyos ng papuri. Purihin ang Diyos nitong kalangitan, kayong sa itaas siya'y papurihan. Ang lahat ng anghel magpuri't magdiwang, kasama ang hukbo roong karamihan. Mga babae't lalaki, bigyan ng Diyos ng papuri. Pupurihin siya ng lahat ng tao, hari at prinsipe, lahat ng pangulo, babae't lalaki, mga kabataan, matatandang tao't kaliit-liitan. Sa ngalan ng Poon lahat ay magpuri, ang kanyang pangala'y pinakamaigi. Mga babae't lalaki, bigyan ng Diyos ng papuri. Walang kasimbuti sa langit at lupa, siyang nagpalakas sa sariling bansa. Kaya pinupuri ng piniling madla ang bagong Israel, mahal niyang lubha. Mga babae't lalaki, bigyan ng Diyos ng papuri. Mga babae't lalaki, bigyan ng Diyos ng papuri.